Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Lumang Tipan, sa may libro ng Genesis, Kabanata 11, talata 1 hanggang 9. Ang sabi po dito, sa simula'y iisa ang wika at magkakapareho ang mga salitang ginagamit ng lahat ng tao sa daigdig. Sa kanilang pagpapalipat-lipat sa silangan, nakarating sila sa isang kapatagan sa Sinar at doon nanirahan. Nagkaisa silang gumawa ng maraming tisa at lutuin itong mabuti para tumibay. Tisa ang ginagamit nilang bato at alkitran ang kanilang semento. At sinabi nila, halikayo at magtayo tayo ng isang lungsod na may toring abot sa langit upang maging tanyag tayo at wag nang magkawatak-watak sa daigdig. Bumaba si Yahweh upang tignan ang lungsod at ang toring itinayo ng mga tao. Sinabi niya, ngayon ay nagkakaisa silang lahat at iisa ang kanilang wika. Pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin nila ang anumang kanilang magustuhan. Ang mabuti, bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan. At ginawa ni Yahweh na ang mga tao ay magkawatak-watak sa buong daigdig. Kaya natigil ang pagtatayo ng lungsod. Babel ang tinawag dito nila sa lungsod na iyon sapagkat dooy ginulo ni Yahweh ang wika ng mga tao. At mula roon, nagkawatak-watak ang mga tao sa buong daigdig dahil sa ginawa ni Yahweh. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. No? So, salamat sa Panginoon. So, ang <clears throat> itong kwento ng Tower of Babel, isa ito sa mga significance na pangyayari, no, sa Biblia, sa Old Testament, na kung saan ay dito ay ginulo ng Diyos o yung lengguwahe, no, yung mga wika ng mga tao, diba? Dati kasi isa lang yung lengguwahe, isa lang yung salita na ginagamit ng tao sa time nito sa may Genesis chapter 11. At dito dahil sa iisa yung kanilang maganda naman yun eh, di ba? Pag iisa lang yung lengguwaheng ginagamit kasi nagkakaintindihan, mas madaling i-designate yung mga, kung may mga panukala o may mga mensahe, no? Hindi mo na kailangang i-translate pa, di ba? Madaling mauunawaan ng bawat isa, no? Sa atin nga sa Pilipinas, ang dami nating mga lengguwahe, di ba? Pag napunta ka Kahit lang dito sa amin sa Panay, no? Sa amin sa Panay, no? Sa amin may taga Iloilo kami. So sa Panay merong may <clears throat> taga Roxas, no? May taga Antique, may taga Aklan, di ba? Sa Aklan iba rin yung lingwahe doon, no? Sa Antique, more and more Kinaray-a, no? Sa dito sa Roxas, no? Ano rin yan, Hiligaynon, pero tapos dito sa Iloilo, mix, no? May mga mix-mix din kasi. May part din kasi ng Roxas na lalo pa medyo malapit na doon sa may Aklan na halo na rin yung lingwahe nila, no? So, mas madali sana kung may isa lang. Katulad sa atin sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na yung ating pambansang wika, no? Yung Tagalog, no? Kahit saan kang lugar pumunta ay magkakaunawaan, magkakaintindihan kasi nga Tagalog, no? Meron tayong national language, no? Meron tayong pambansang wika. So yung Tagalog. Pero pag wala 'yon, medyo mahirapan, no? Pag pumunta ka doon sa Cebu, pumunta ka kunyari dito sa part ng Luzon, o kaya doon ka naman sa Mindanao, so mahihirapan ka makipag-communicate sa mga tao doon. Kasi bakit? Kasi iba yung lingwahe nila, iba yung sinasalita nila. So walang makakaunawa sa iyo, 'di ba? So dito mga kapatid, maganda naman 'yun eh. Maganda naman 'yun na nagkakaunawaan, nagkakaintindihan. Pero dito kasi ang nakita ng Yahweh, bakit niya ginulo, no? Nagkaroon ng iba-ibang wika kasi nga ang sabi doon is bumaba si Yahweh upang tignan ang lungsod at toreng tinayo ng mga tao, sabi sa verse 5. Sinabi niya ngayon ay nagkakaisa silang lahat at iisa ang kanilang wika. No, maganda naman yun eh. Diba? Maganda yun kasi nagkakaisa sila. Tapos iisa lang yung kanilang mga wika. Kaso yung nagiging problema, yung nakikita, ang kaganda kasi sa Diyos, alam niya yung magiging future eh, no? Alam niya yung ano yung mangyayari, no? Nababasa niya yung iniisip ng tao, no? So ang ending kasi sabi niya, ito yung magiging pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin na nila ang anumang kanilang magustuhan, no? Doon yung ano eh, doon yung ano yung parang yung future na mangyayari na hindi maganda. No? Kasi ang mangyayari din is gagawin na nila lahat ng gusto nilang magustuhan, di ba? Kasi siyempre, magtatayo sila ng ano ng Torre ng Babel, no? Ang gusto pa nila dito is umabot hanggang langit. Di ba? So, kung isipin natin dito, kung pinagpatuloy yon at hindi pinigilan, no, ni Yahweh, no, ito sa ano lang, sa literal, no?
Hindi makakabuti sa mga taong ito kapag nagpatayo sila ng tore na papaabuti nila hanggang langit. Alam ng Diyos hindi ito makakabuti sa kanila. Di ba? Alam naman natin walang taong nabubuhay outer space, di ba? Pag lumabas ka sa planet Earth, pag lumampas ka na doon sa atmosphere natin, <laughs> no? Lumampas ka na doon, no? Kailangan wala nang oxygen doon eh. Kaya nga yung mga astronaut, meron silang baong mga oxygen. Kasi walang oxygen doon eh. Diba? Lulutang ka doon, wala nang gravity. So, imbes makakabuti, yung pinaplano ng mga taong ito, hindi ito makakabuti, no? Parang maganda lang tignan, no? Maganda, maganda naman yung purpose nila eh. 'Di ba? Maganda naman yung purpose. 'Di ba? Kasi ano ba yung purpose? Na kaysa nagsumawa ng maraming tisa lutuin, no? Magtayo tayo ng isang lungsod na may tore na abot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magkawatak-watak sa daigdig. Di ba? Upang maging tanyag at hindi na magkawatak-watak sa daigdig. So, maganda naman sana yung naiisip nila kasi ano ba, magiging tanyag ka, <laughs> di ba? Tapos hindi na kayo magkakawatak-watak sa isa't isa. Pero alam ng Diyos na kapag pinagpatuloy nila yon, hindi yun nakakabuti sa kanila. Kasi bakit? Mamamatay sila. <laughs> Di ba? Ikamamatay nila yon eh. Siyempre, pag pinaabot nila hanggang langit, sabi ko nga, pag lumampas ka na doon sa atmosphere ng, di ba, yung kasing bumabalot sa ano natin eh, para yung ano natin, yung oxygen, di ba? Habang tumataas na nga yan, paano na, papanipis ng papanipis na yung oxygen. So, how much mo, pag tinuloy nila yon, hindi makakabuti sa kanila yon, di ba? Ano sila, magpapalutang-lutang sa kawalan, no? Sa kalawakan. <laughs> Kasi wala nang gravity, wala nang oxygen. So, ibig sabihin, ikapapahamak nila ito. No? Kaya nga sabi ng Bible, may mga bagay na sa paningin ng tao ay tama o maganda, pero ang ending nito is kapahamakan. No? Mauuwi ito sa hindi maganda, no? Sa buhay ng tao. Kung minsan sa tingin mo maganda siya eh. Pero yung ending nun, hindi mo alam eh. Kaya nga maganda pa rin na kapag tayo nagpaplano, kapag tayo ay magdidesisyon, o meron tayong tatahaking landas, kailangan pa rin natin yung guidance ng Diyos eh. Kasi ang Diyos ang nakakaalam kung ito ba'y makakabuti o hindi. Di ba? Kaya ang hiningi natin, Lord, kung ito'y kalooban mo, maganap nawa. Pero kung hindi ito kalooban mo, gumawa po kayo ng paraan para ito ay mapigilan. Di ba? Kasi bakit mo pa, yun ang kaganda kasi pag may Diyos ka eh. <laughs> No? Hindi hayaan ng Diyos na, kasi hiningi mo yung ano niya, guidance niya. Hindi niya hayaan na dumating ka dun sa punto na yung punto mo, wala palang punto. <laughs> Yung gusto mo palang puntahan, walang magandang walang ending, walang magandang patutunguhan, di ba? So, Kasi kung hindi ginawa yun ng Diyos, i-ano nila, gagawin at gagawin nila yung lahat ng gusto nilang gawin. Kasi mahirap din kasi yung masyado tayo nagiging komportable na sa isa't isa. No, maganda naman yung nagkakaroon tayo ng unity, di ba? Maganda naman yung nagkakaisa tayo. Pero minsan kasi kung masyado na tayong too much sa familiar na tayo sa isa't isa, minsan yung nawawala na yung checking and balance eh, di ba? Kasi magkakaibigan na, minsan wala na nagko-correct kasi parang normal na lang sa inyo, di ba? Nagkakaunawaan na lang kayo. Iba pa rin kasi yung merong may opposition eh. Pag may opposition kasi, at least merong checking and balance eh. Diba? Tingnan mo, sa magkakaibigan minsan, kapag masyado na kayong grabe na yung closeness nyo sa isa't isa, minsan yung mga maling ginagawa ng kasama mo, hindi nyo na napapansin. Di ba? Parang ini-ignore nyo na lang kasi baka masaktan ko siya kasi too much yung familiarization sa isa't isa eh. So, pero ano nangyayari? Doon sa maliit na bagay na yon na hindi mo pinansin, hindi mo chinek, hindi mo kinorek doon sa kapwa mo kasi masyado na kayong close sa isa't isa, yung isang maliit na bagay na yun, yun ang magiging gagamitin ng demonyo para masira kayo. Diba? Yun ang minsan na nagiging parang time bomb, di ba? Na sisira ng maganda ninyong pagsasamahan. Di ba? Kasi alam ng Diyos hindi makakabuti kasi sabi ng Panginoon na sinagot naman niya eh, di ba? Nagkakaisa sila. Kasi isa yung kanilang wika, pero pasimula pa lamang ito ng binabalak nilang gawin. Kasi pag ang tao kasi hindi ano yan eh, hindi nawawalan ng ano yan, palaging may hinahanap, may mga bagay na gustong gawin, no? Hindi naman masama yon. Hindi naman masama yon kasi kung gusto mo mag-improve, gumanda buhay mo, umunlad ka, no, sa lahat ng aspeto, area ng buhay mo, maganda naman yon. Kaso minsan kasi kung walang nag-guide sa atin, magdedepende na lang tayo dun sa sarili natin, lahat na lang gagawin natin. Which is kung minsan, hindi na natin na out of our knowing, ano na pala, no, sumusobra na pala tayo sa limit, no, sumusobra na pala tayo dun sa nararapat na dapat nating gawin, no? So, sumusobra ka na dun sa iyong boundary, no, hindi na pala maganda yung ginagawa mo, di ba? No, meron ka na palang nasasagasaang iba. Yan. So mabuti bumaba tayo, guluhin natin ang wika upang hindi sila magkaintindihan, no? Yun kasi nagiging maganda naman yung nagkakaisa basta sa mabuti, no? Hindi yung nagkakaisa tayo para lang manggulo at gumawa ng hindi maganda dahil lang hindi panig sa atin, dahil hindi lang nila gusto yung idea natin is pagkakaisahan na natin, no? Dapat kapag mayroong iba-ibang idea, i-gather natin, no? Baka mas maganda naman talaga yung idea ng isa. Kasi akala mo lang kasi Maganda yun sa'yo at masyado ka lang kampante na maraming susuporta sa'yo, di ba? <laughs> Yun ang naging problema minsan eh. O, kasi sabi ko, majority naman ito, mga kaibigan ko to. So, mas papanigan nila yung idea ko. Eh, itong isang to, eh, sino lang may makilala niyan, di ba? Mga mahihinang nilalang lang naman yan, mga ganun. <laughs> Di ba? Eh, mga mahihina lang naman mga, ano yan, mga ano, ilan lang naman din sila, no? Mas may boses kami. So hindi ganon, di ba? Dapat mga kapatid, ang tinitingnan is yung mga kabuti, yun ang tinitingnan ng Diyos eh, no? Yes, nagkakaisa kayo, pero nakita ng Diyos parang hindi yata maganda yung magiging end, yung ending ng pagkakaisa niyong ito, no? Kasi ano, lahat na ng ano niyo, magustuhan niyo, gagawin niyo na eh. Eh alam naman natin ang tao kapag napadala sa sarili nating pita, sa sarili nating kagustuhan, malamang sa alamang, <laughs> no? Ang gagawin natin ay mga bagay na hindi kalugod-lugod sa Diyos, no? Kasi nga iba yung kalooban ng Diyos sa kalooban natin, iba yung isip ng Diyos, iba yung sa isip natin eh. So lahat na lang ng gusto nating makalupa, no? Lahat na lang yung makaka-satisfy sa atin. Yun kasi yun eh. Ano, ang tao kasi ang atin lang iniisip talaga is yung sarili natin. Ano ba yung makaka-satisfy sa akin? Ano ba yung mag-feed ng ego ko? <laughs> Di ba? So, hindi ganon, di ba? Kaya nga, ginulo, isa yun sa mga ano eh, kasi alam ng Diyos, pinakaano talaga doon is alam ng Diyos na hindi makakabuti sa tao yung magiging outcome ng kanilang ginagawa, no? Hindi against ang Diyos sa pagkakaisa. No? Hindi against doon sa ang Diyos kasi maganda nga yun, nagkakaisa. Pero kung yung pagkakaisa na yon is mailalagay kasi hindi tama na, no, na umiiba na, maano na kayo, maliligaw na kayo ng landas, eh hindi na maganda yon, di ba? Kaya nga tayo, salamat tayo, merong salita ng Diyos, nandun ang ating ang banal na Espiritu Santo na nag-guide sa atin, no? Katulad niya sa paglilingkod, siyempre hindi natin pwede i-compromise yung ating paglilingkod. Hindi dahil kaibigan kita eh okay na yung ginagawa mo. Hindi, pag mali yung ginagawa mo at pag paglilingkod ang pag-uusapan, no? Mas siyempre mas priority ko yung paglilingkod kaysa yung pagkakaibigan natin. No, hindi ko pwede i-compromise yung paglilingkod ko dahil naman kaibigan tayo. Ibang usapan 'yon, di ba? Kahit sa anong bagay eh. No, magkaibigan, kahit nga sa negosyo, hindi kaibigan mo, eh, magkaiba 'yon, di ba? Iba yung business sa pagkakaibigan. Eh, siyempre, kung magkaibigan, eh, siyempre malulugi <laughs> naman yung kaibigan mo, di ba? Oh, so, ilalagay natin sa tama ang lahat ng bagay, di ba? Hindi maganda yung pagkakaisa, pero be wise din, no? Dapat mga kapatid is hingin natin pa rin yung patnubay pa rin ng Panginoon, no? Na Doon tayo palagi, ano, sa side ng truth, palagi pa rin tayo doon sa side ng makakabuti para sa lahat. No? Hindi tayo yung dahil ito yung gusto ng barkada natin, dahil ito yung gusto ng kaibigan natin, dahil ito yung gusto ng nakararami, kasi hindi naman lahat na ibig sabihin na ito yung gusto na nakararami is talagang maganda eh, di ba? Kasi ngayon nga, lahat nga, i-normalize eh. Ano sinasabi ng iba, eh, marami naman gumagawa, hindi naman mali yan kasi marami naman gumagawa eh. No? Parang ginagawa nating tama dahil maraming gumagawa is nagiging tama, which is hindi, di ba? <laughs> Which is hindi. Kaya nga ang kagandahan sa atin na may salita ng Diyos, ito yung nag-ano sa atin na, ito yung nag-ano sa atin, fence natin na hindi tayo lumampas, no, doon sa kalooban ng Diyos. Kasi pag lumampas tayo sa fence na yon, alam natin hindi maganda yung mapupuntahan natin. <laughs> No, sa tingin mo lang maganda, pero sa tingin ng Diyos hindi maganda. Kaya nga nandun yung salita ng Panginoon. So ito yung isa sa mga leksyon ng Tore ng Babel. Di ba? Hindi ibig sabihin na ginulo ng Diyos yung lengguwahe ng tao is ayaw niya ng pagkakaisa. Kasi gusto nga ng Diyos yung pagkakaisa. Pero kung yung pagkakaisa na yon ay magdudulot na sa atin sa kapahamakan o magdadala sa atin sa kapahamakan at sa hindi sa paglabag na sa kalooban ng Panginoon, ang Diyos talaga is dahil mahal tayo ng Diyos, no? Dahil sa concern pa rin siya sa atin at matitigas yung mga ulo natin, siya pa rin yung gagawa talaga ng paraan na tayo ay ingatan, no? Ingatan tayo ng Diyos at kaya ngayon dahil yun sa kanyang biyaya, no, sa kagandahan loob ng Diyos. Kaya nga marami tayong pwedeng ipagpasalamat sa Panginoon na kahit nga yung mga hinihingi natin, salamat na hindi lahat ng hinihingi natin ay pinagkakaloob ng Diyos. <laughs> Di ba? Kasi ang kagandahan pa rin kasi yun is alam niya kasi kung ano yung makakabuti para sa ating lahat. So yun lamang mga kapatid, at nawa ay patuloy tayong bigyan ng karunungan ng Panginoon. Isanggunin natin lahat ng ating mga plano, binabalak sa buhay natin. Huwag tayong magpadala sa emosyon, sa sarili nating kagustuhan, kundi dapat nating alamin patuloy yung kalooban ng Diyos. Kasi ako naniniwala na kung kalooban ng Diyos yung ating gagawin, alam ko ito'y makakabuti para sa atin. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless us all. Hallelujah.